Ayan, tsaka ito yung nagiging cause ng ano ng gasgas ng salamin natin. Nakikita niyo yung mga parang itim-itim na yan, ano. Pag pag kinapa niyo yan, matigas yan. Parang acid rain na nga yan eh. Tapos sinamahan pa ng mga ano, samahan pa niyang mga matigas na yan, oh. Yung parang amag-amag yan, ayan oh. Ayan oh, kung makikita niyo sa camera. Ito, ito, ito. Yan oh, matigas na yan. Meaning, yan ay kumakaskas dun sa windshield nyo. Kaya ang tendency niyan, mga paps, ma, ano, ma, masugatan. Yan oh, may makakapana kayo dyan. Ano, compare nyo dito sa bago. Compare nyo sa mga bago, paps, ayan oh, gomang-goma talaga. Ayan. Kaya yan ang kagandahan yan, mga paps. Tsaka alam ko napapalitan to ng ano, ng uh, itong rubber, ano. Tsaka check nyo na lang parate. Mas maganda na check nyo parate yung ano nyo. At kapag hindi nyo ginagamit, lalo na kapag nakabilad sa init, iangat nyo yung ganyan. Mas maganda yung nakaangat na ganyan, ano. So yun lang mga paps. Mas mabuti ang may alam.